Uy, ganda pala. Ano po? <laughs> As kabayan pala tong katabi ko. Kinabahan ako kasi nasagi ko si kabayan eh. Mabuti si kabayan. Ito, yung laki. Yun. Op. Ay, so. Nag-order po ako ng karton mga idol dito sa L B C. Ah, uh, Assalamualaikum brother.
Salam.
Ayan si, si sir, oh.
Oh, my.
<laughs> Ay, mashallah.
Pro, pro camera.
Oh. How are you? Good?
Anong karton?
Medium.
Medium lang?
What, what's your name? Ito yung taga-pick up ko eh.
May Shamsuddin. Shams.
Oh, sa, sa ah, Samsu. Samsu. Yun.
Medium lang ah?
What, what this one? Large.
No, large. Ito X L.
Ito X L.
Ah.
No have, no have medium, no have.
Medium meron sa baba, uh, meron.
Where?
Tingnan mo sa baba. Ah, sa ito.
No, small this one.
Ano, ito lang medium.
No, this one is small.
Kahit medium small parehas, no?
Ha?
Kaunti lang difference siya.
Can I see?
Ito medium.
Titingnan natin mga idol yung medium niya.
Sino to? Sino?
No, this is a vlog. Ito, ito po yung medium na para po sa inyo. Yan, itutupin lang muna natin. Ah.
Eh, saan sa Pinas ito?
Tingnan natin mga idol para makita niyo yung size niya. Ah, okay na po ito para sa inyo. Medium. Yung scent, magkano?
Saan sa Pinas?
Ah,
Saan lugar?
sample. Ah, Mindanao.
Mindanao nineteen K D ito.
nineteen.
Oh, si cargo.
Ah, si Cargo. Eh, Manila.
nineteen. Manila, ter, ter, la, Manila thirteen lang, thirteen lang.
sixteen. Ah, thirteen. Oh.
Luzon fifteen.
Ito na po, oh. fifteen lang pala. Hmm.
Mas maganda large, no?
Ah, very big.
Ah, so, so
<laughs> Ah, ito, kukuha po tayo ng, how much this one?
ito, one K D half.
one K D half? Oh, okay. Give me two.
Dalawa?
Oh, two. Kukuha po tayo ng dalawang karton na ipaparapol po natin to.
Oh, dalawa medium, ha?
Para po sa inyo po ito mga idol, ha.
Medium dalawa?
Yeah, may medium dalawa. Bali three K D. Nasa katumbas po niya ay five hundred forty. Dalawa. Ay, three K D. Bilang tayo ng three K D nito. one, two, three. Minsan nagbibigay ako sa kanya ng ano eh. Tip pa tip. <laughs> Nagbibigay. Pag, pag ano po, pag nag-pick up po siya, ang binibigay ko sa kanya one K D. Ito, deliver. Kaya half lang bigay natin sa kanya. three K D. O, three half. four you half.
<laughs> Salamat.
Okay. Thank you, brother.
Thank you. Tawagan mo. Ready?
Okay. Next time again, if you pick up.
Okay.
Okay, salamat. Salamat! <laughs> Marunong mag, ano yan eh, marunong mag Tagalog. Ayan. Ang kagandahan lang po kasi sa L B C mga idol, Pag nagpadala po kayo ng box, pwede nyo po siyang matris kung nasaang lugar na po. Pag kayo po nanalo, para hindi na kayo magtanong na magtanong sa akin, pag kayong nanalo, ibibigay ko po sa inyo resibo, tapos meron po yung tracking number. Punta po kayo doon. Pag nasa inyo na po ang tracking number, i-search nyo lang po sa Google, uh, L B C tracking. Yan, L B C tracking. Tapos, i yung tracking number, yan ulo nyo lang po, uh, i-encode nyo. Matitrace nyo na kung nasaan na yung box nyo. Oh, ito yung mga nakuha natin nakaraan. Shout out sa nag-comment dyan. Sabi ng nag-comment, hindi daw kinukuha yung mga napupulot namin. Ayan oh. <laughs> Talaga to si ate. Natatawa talaga kami ni ano eh. Ni Ka-Angel, ni Beastie Body. Hindi daw namin inuuwi yung ano, yung mga napulot. Ayan pa nga yung iba. Ayan pa, nagkalat na. Okay po. Abang-abang na lang sa, sa raffle natin. Malapit na. Ayan o, may box na tayo. Paglalagay na lang. <laughs> Okay. Ah. Okay po. Ah, share-share lang sa atong video ha. Share-share lang po sa ating video mga idol para tuloy-tuloy yung pamimigay natin ng balikbayan box. Yan namang ginagawa ko niyan ay para po sa inyo. Para pag masipag po kayo mag-share ng video, pag marami nagsishare ng video, mabilis po tayo makaipon ng ano, uh, makaipon ng pambayad ng balikbayan box. Ah, J. Ang balita, J. Uy, water bottle to ah.
Ganun, ganun talaga ang buhay. Parang life.
Oh, kunin natin to. Oh, mga platito maliliit. Kukuha na tayo ng mga platito maliliit. Gawa nung ipaparapol po natin sa, sa inyo. Sayang eh, oh. Ang gaganda pa naman, oh. May basag yun ah. Oh. <laughs> Mega shout out po. <laughs> Siyempre, kanya-kanyang ano to. Kanya-kanya ng pili. Gaganda oh.
Ano kami siya tunog ba?
Ha?
Ano kami siya tunog?
Da, nang mga nakaraan mga idol, hindi tayo kumukuha ng platito kasi hindi pa tayo magpaparapol. Eh ngayon, magpaparapol na tayo sa mga ilang linggo na lang po. Kaya kukuha tayo ng mga platitong maliliit. Oh, ang gaganda oh. Ya. Oh. Apinggan, basta hindi siya basag. Ah, ito, ang ganda din oh. Di ba? Ah, dito. Ya, ang dami mga baso maliliit oh. Oh, ito may pitch. Ay, sayang. Basag yun, basag. Di, saan kayang takip niyan? <laughs> Oh. Oh. Ito, to, to, thermos. Titingnan natin to. Pag may rubber, ay wala. Sayang. Durog na pala yung lalim. Oh, ito, to. Yun, may pinggan.
Ito, yung laki. Yun. Op. Ay, so. Ay, nabata. Nagbasag yung dalawa. Pinapakan ng bata eh. Sayang. Pinapakan. Ito, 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 ito. Uy. Ganda pala. Ano po? <laughs> As kabayan pala tong katabi ko. Kinabahan ako kasi nasagi ko si kabayan eh. Mabuti si kabayan. Pag ibang lahi yun, dali na tayo. Magagalit na yun. <laughs>
Daming F, F, pero sila naman yung F.
Ano, daming daming ed.
Daming F.
<laughs>
Ginagawa man nila yung F.
Kaya nga eh, no? Hindi sinusunod, hanggang salita lang. <laughs> Grabe. Ito, ito, ito. Oh, may tag, ano pa, oh. Ano, Lodi? Ito. May kapartner to. Hmm. Ano to? May, may mga butas-butas nga sa loob, eh, oh. Ah, parang drain, oh. Oh, may kutsyon, may foam din, oh. Ayun, may pares pala. Ayun na, baka meron pa dyan. Hanap tayo. Ayun, yun, ito, ito, ito. Ayun, oh. Oh, mga pares. Yeah. One minute. Yan muna. <laughs> Ay. Plastic. Ito, housing. Ah, protect, protect case. Ha? Parang wala antang laman to. Ah, meron.
Ano?
Oh, may laman, oh.
Mudo dahil pasway isi, inshallah.
Oh. Tinapon lang, no?
Ila, may
Ay, ito pa, oh. Tinapon din, oh. Mga housing. Grabe. Ayan, hanap tayo. Ito nakuha natin, oh. Kaya nga po, eh. Siksikan tayo. Ito, ito, ito. Meron pala tira, oh. Walang kumuha, oh. So mga idol, nakakuha tayo ng medyo malaki-laki yung lagayan. <laughs> Ang ganda lagayan natin, oh. Yan, talagang the best, the best yung lagayan natin ngayon. Napakara, napakalaki. <laughs> Yep. Ayusin lang natin to. Tapos yung mga platito, ayusin natin.
Yeah, kailangan maayos natin ng maganda to. Mga platito, lagyan lang natin sa gilid-gilid. Ayan oh. Ayan. Ito ay para sa inyo ha. Mm. Pipilian pa natin to mamaya sa gilid. Pipilian natin to. Ano kasi to dito? Ah, uh, ayun, may water bottle, may nag-request sa atin. Kuha daw tayo ng water bottle. Ito, ayaw mo kunin, Lodi. Ito, ayaw mo. Ayan. Ito. Cute nito ah. Uy. Ayos to, flower vase. Kunin ko to pang ano doon sa simbahan, sa amin. Ay, salamin. Salamin, salamin. Ay, ito, ito, ito. Mang, mang plastic. Hanap. Hanap. Kunin ko. Ha? Eh, ay, tabi mo muna yan. Doon kay kabayan. Baka ma, baka mawala yan, fiber yan, oh, sayang.
Ayaw mga araw.
Ay, ito to, ang dami. Ayun. Nakakuha na naman tayo nito mga idol. Ay, sayang, may damage na oh. Ay, ito, ito, ito. Ito, Sunrox lang katapat niyan mga idol. Oh, dalawa. Oh. Ito po, ang dami oh. Ayan oh. Oh. Mm. Ah. Ito, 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 ito. Ito, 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 ito. Ay, ah. Mm. Ang bibigat pa naman niya mga idol. Bahala na kayo dyan. Oh. Ito, pang ano ng ano, kanin. Plastic. Ito, ito, ito. Ah, kulay brown na kasi oh. Kulay brown na eh. Huwag na natin kunin yan. Ay, ito, ito, ito. Ayun, dalawa. Tingnan natin, baka may basag. Yun, okay. Ito pa isa. Wow, ang ganda. Huh, ayos yun sa inyo mga idol. Mm, ito, ay, sayang, plastic. Oh, ito, ito, ito. Ganda ng mga platito. Mm, ay, plastic man. Pero maganda to. Ah, medicine. Maybe expired this one, baba. Expired, expired. <laughs> Yeah, to, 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 to. Mm. Oh, wala siyang damage.
Ay, ito, ito, ito. Uy. Ay, may damage yung isa. Wala. Ito, to. Mga naka ano ah. Kukuha na tayo ng ano ah. Kasi yung mga maliliit, marami nag-comment. Ah, maganda raw to sa mga ketchup, mga patis, mga tuyo, suka. Oh, ayos oh. Oh. Kunin natin yung isa para may paglagyan ng ano. Ayan. Oh, yan. Okay. Mm, para may foam. Kaya maganda daw yan. Kaya sabi ng mga nag-comment, kuha din po kayo idol. Baka may pira na naman. <laughs> Kaya ito na po. Ito ilaw. Oo nga no. Asa yung daanan ng kuryente nito? Water bottle. Kaya set out sa mga nag-comment dyan na kukuha ng platito maliliit. Ah, ito na, kukuha na ako. Para sa inyo. Doon sa kabila. Op, tabi-tabi. Tabi-tabi ka muna. Tabi-tabi. Ayun oh. Oh, may nakuha tayo nito. <laughs> Isa. Oh, may kapares na. Naging apat na. Ito pa, ito pa. Hmm, dalawa. Ang gaganda. Uy, ito, ito, ito. Uh. Talaga naman. Talaga naman. Ang cute. Ayaw kong kunin yung maliit. Oh. Ito mga idol, huwag natin kunin to kasi may bukol siya sa gitna. Ito lang yung mga ganito. Ito oblong, huwag yan. Oh, may, may basag oh, ayan oh. Dami. Ito ano to? Kandila, ito ba yung mabango? Ah, hindi, hindi siya mabango. Kala ko ito yung mabango ng kandila. Hindi pala. Oh. <laughs> Ah, kunin natin to. May mga nag-request. Yung mga mahilig sa kape, tapos konti lang yung kinakape, pwede na to. Sa akin, hindi pwede to kasi maano ko sa kape. Marami pagka ako nagkape. Ito pa oh. Ano natin? Ah, may ano sa, sa, ano? Sa gitna. Oh, ang cute. Sobrang liit naman. Hmm. Oh, <laughs> sabihin na naman ng, oh, oh. Dami ah. Ano to? Baka gusto mong sumama. <laughs> Ah, to, flower base. Tabi-tabi muna. Tabi-tabi muna. Ayan. Oh. Si Patakraw.
Ano? May <laughs> may kutsilyo pa yo. <laughs> Ito maliliit, yung mga ganito sobrang liit, huwag natin kukuha nito. Kasi marami naman na platito na medyo malaki. Kagaya ng mga ganito, ito yung mga kukunin natin. 'Di ba? Oh. Dami oh. Uy, ay sayang, may damage yun. Sayang yun. Ito. Makakarami tayo dito. Soap. Oh, may damage. Ayan. Ayan. Ito. Ayos to, plastic. Ah, ang dami mga ganito, maliliit. Huwag tayong, huwag tayong kukuha ng ganito. Pasensya na kayo ha, yung mga nanghihinayang sa mga ganito maliliit. Marami po tayong makukuha na medyo malaki-laki ng ganito, kaya huwag na natin kunin to. Oh, sayang oh. May takip pa naman oh. Kaso sira na yung dulo, wala yung ganito. Ganda pa naman sana oh. Wow. Sayang lang. Napakaganda. Oh. Buo. Lagayan ng ano ilagay nyo dito? <laughs> Bangus. Okay. Hmm. Basta maganda kunin natin. Bahala kayo dito. Pag nailagay natin ito sa balikbayan box, oh, congrats sa mananalo. Congrats kay ano, kay Kapada Husana. Na-receive na ang kanyang balikbayan box. Kaya abang-abang sino namang sino namang susunod ang manalo. Ya. Abang-abang na naman sino susunod manalo. Uy, ang dami. Oh, tatlo. Ah, kalka lang, grabing init mga idol. Basa na ako sa ano. Hapdi sa mata yung pawis. Ito. Baso. Sobrang liit man. Haba oh. Sobrang haba. Wait lang. Ah, tigas ah. Ay matanggal. Ito na oh. Oh. Yeah. Okay. I-comment nyo mga idol. Gusto nyo bang kumuha tayo ng ganito o wag na? Wag na no? Kasi dagdag lang sa ano ng box natin. Kasi medium lang yung box na pamimigay natin eh. Kukunin natin yung medyo magaganda. Platito maganda at saka yung mga pinggan na magaganda. Yung mga ganito, wag na. Pasensyahan nyo na. Hanap na natin ng iba. Marami pa naman dyan.
Kaya ayusin natin to sa gilid. Tara, let's go. Kasi hindi maganda pagkalagay-lagay. Ano na to eh? Rambulan ba oh? <laughs> May nakuha pa tayong ano? May nakuha pa tayong sapatos. Maganda siya. Papalitan lang po ito ng sintas. Ayan oh. Papalitan lang po siya ng sintas. Magandang sapatos. Hmm. Labahan lang po yan. Kaya kinuha ko siya kasi maganda. Size thirty-nine. Hmm. Oh. Sintas lang po ang kailangan palitan. Marami, maraming nabibiling sintas. Halagang twenty pesos lang ata. O baka mahal na ngayon. Diba? Grabe. Huh. Jackpot tayo, panalo. O yan oh. Oh. Tapos to pa. Oh. Oh, di ba? Ito pa, mga platito. Hmm. Ayusin ko lang ito. Ayan. Maraming maraming salamat mga idol sa inyong pagsama. Ayusin ko lang po ito. Kaya kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, kung kayo po ay napadaan, ah, huwag niyo pong kalimutan i-click ang ating subscribe button. At siyempre, pakiclick na rin po yung notification bell, tapos all nyo para updated kayo pag meron tayong video in-upload. At saka may updated din po kayo pag nagpaparapol tayo ng balikbayan box. Kaya kailangan nakasubscribe po kayo para pag nag-raffle tayo, automatic na mag-notification po sa inyo. Kaya maraming maraming salamat ha. Maraming maraming salamat.